Atsal. Saan yung atsal dito? Yung atsal. Uy, sorry. Kuha muna tayo ng plastic. Plastic, plastic. Kaya magawa tayo ng sweet and sour. Isa lang kasi gawa lang ako ng, ano ko lang to sa ano eh. Sweet and sour. May kamunting kahoy sila dito. May kamunting kahoy nila oh. May kamunting kahoy sila. Mayroong ubi, kalab ano. Tapos nasa yung ats, dahon ng sibuyas. Ito lang, konti lang kasi. Ito lang. Dahon ng sibuyas. Medyo maganda-ganda naman ito. Ay, putol man ang ano. Nasaan yung mga plastic dito? Dong, bumili ka ng melon, Dong? Matamis ba yung binili, nabili mo? Yung atsal ba, Dong? Atsal. Atsal ba nga dakgo? Da, da, da. Saan yung atsal nila diri, oy? Ang atsal nila sa ma'am. Wala man sila yung atsal dito. Daming pinya. <laughs> Wala, anong saging to? Bakit pula na saging to? Hinog man siya, oh. Anong saging to, Dong, oh?
Hello, banana and sagi, sagi.
Yeah, saging. What kind of saging?
Sagi kind of India.
Ah, India.
Yeah.
Is it? Ah, why you very small this avocado?
Avocado also India.
Yeah, yeah, from India. All India.
All India.
Everything India. No Philippine. <laughs> No Philippine, all India. Mashallah. Nandito pala yung atsal. Kuha ko ng atsal. Atsal, atsal. Mahirap mag-vlog. Maghirap mag-camera.
Isang pula lang. Isang pula. Saka talong kasi magprito daw si Iris ng talong. Kaso lang ang talong nila ay maliit. Asaan? Doon sa cashier? Okay. Oo. Yan. Kasi prituhin namin to mamaya. Prituhin namin to mamaya ang talong para may ulam ang mga tatang pobre. Tapos, carrots. Pasensya na sa video ko, nahihilo kayo dahil ako lang nag-isa kasi walang humahawak. Kahirap talaga yung nag-aaral ka pa, no? Pag nag-aaral ka pa mag vlog, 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 vlog. Aral ng vlog, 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 vlog. Kukuha tayo ng carrots. Ah, dalawang piraso lang. Dalawang piraso ko tapos. Okay. Yan. Yarn. Indian daw to. Saging ng Indian daw to. Pula.
أقول لك أبغاك تشوف هذا سعره كام، زي اللي يقولون إنه هنا في offer. ها؟ عشرة؟
<laughs> Ayan. Di tayo nakaduwa. Nakuha ng card. Eh, kunti lang naman bibili natin. Kuha tayo dito ng ano, panghalo natin. Panghalo natin. May binili ako dating ano lang siya. Ito. Tama na to. Ayan. Ayan. Uwi na tayo. Magbabayad na tayo.
Uwi na tayo. Mga pizza, oh. Ayan, binibili namin pizza. Kaso bibili tayo dito, oh. Ba ito, bibili tayo. Hirap man, oy. Kasama nga natin driver, hindi naman sumama dito. Ilan piraso ba to? twenty. Eh, nako. Kuha tayo ng straw, ano be? Cart. Kuha tayo ng cart kasi mahirap. Wala akong cart. Kuha tayo ng cart. Kuha tayo ng cart. <laughs> Kasi yung kasama nga namin, iniwanan man. Eh, siya ang pinapalengke, ah. Ako naman tuloy na malengke. <laughs> Ayan. Aray. Aray. Ano ba to? Tingin tayo ng, ano ba tong cart na to? Nakakaasar. Tingin tayo ng Magic Sarap. May Magic Sarap ba dito? Tingin tayo ng Magic Sarap. May pansit pala dito. Magic Sarap. Kung may Magic Sarap dito. Ay, mayroon. Mayroong Magic Sarap. Ano pwede to? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Eh, para masarap ang ating luto. Oh, magbayad na tayo ng cashier. Bayad tayo, bayad tayo.
Ganyan ang aming buhay dito. Ganon-ganon lang. Saan ba yung... Saan si Dodong? Saan si Dodong? Dito? Ay, ay, ay. That's separate.
Phone number? Ito lang.
Oo. Hindi sa akin yan. Ito sa'yo. Ito.
Yan yung kay madam?
Oo, kay madam to. zero five three three four two seven eight four seven three. Ay, nasaan yung atsal? May atsal ba dyan, Dong?
Wala.
Ay, hindi ko nakuha sa atsal. Ay, naiwan doon.
Ewan ko sa'yo.
Naiwan doon. Hayaan mo na. Thank you. Ito dong, ano bayaran mo dong? Wala nga. Ayan, tapos na kami. Tapos na kami. The body, body shop, body shop. Uwi na kami mga guys.
Ang ganda ng bag. Ganda ng bag. Ganda naman ang presyo. Ayan. Ang ganda. Ang ganda. Pulis, oh. Wow. Ay, ang ganda. Uwi na, uwi na. Yan ang aming pinamili. Nalimutan ko pa ang atsal. Ay, napapagod na ako bumalik. Hanggang tingin na lang tayo kasi wala pa tayo budget ngayon. Wala pang sale yan. Wala pang sale. Wala pang sale. Uwi na. Uwi na tayo, uwi. Uwi, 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 uwi. Ay, makunti lang tao dito pagka umaga.
هذه customer.
seventy percent. Ganda ng ano, seventy percent oh. fifty, seventy percent. Ayan. Ang ganda ng mga candy, oh. Ganda ng mga candy, oh. Lalaki ng candy. <laughs> Uwi na tayo. Uwi na, uwi. Uwian na. Saglit lang naman dito kasi nilalakad ko lang nga eh. Kaso lang mainit. Mainit, mainit, mainit. <laughs> Kasi dito lang naman yung ano namin, oh. Yun lang naman yung condo namin. Yun lang ang condo namin yan.
Saan ba yun? Ayun. Yan na pala yung service namin. Yan ang amin. Hindi, hindi ako makadaan. Labas ka na lang doon, doon, doon ako sasakay dong. Maliit. Maliit, hindi ako makamasaga, matamaan natin tong mga sasakyan. Yun ang aming kondo, yan, yan, yan. Yan ang kondo namin. Malapit lang naman, kaso na nilalakad lang, sasakay lang din. Kasi ang init, grabe ang init, kahit taglamig na ngayon, mahangin sa labas. Ano pa rin. Yan. Init. Mainit ang Jeddah. Ah. Grabe kainit. Uwi na kami. Saglit lang naman, pauwi na. Okay. Pauwi-uwi na. Uff, init na init na. Ayan, dito lang, dito lang kami dito. Ayan, ang City Walk. Tapos, yun, ganon. Ganon lang. Yan. Ayan na, amin na. Ayan, amin. Ayan na, ayan na. Ayan, Bellagio Resort. Ayan, yan, iyan ang amin. Ay, sa'yo ba itong iba dito daw?
Ha?
Sa'yo, ang melon.
Akin lang yung melon dyan.
Aray. Lala. Ito, pasok na tayo sa... Hi. <laughs> Jen. Ayan. Get na tayo. Sa elevator tayo. Sa elevator tayo. Ayan ang aming bahay. Sige, bye. Kasi mag-ano ko, tatawag ako kasi. Baba. Bye. Thank you for watching.